Pistons player target si Chet. Ito namang si Holmgren gumanti at nilamon ng buo ang dunk attempt na ito. Two exciting young teams magharap ngayong preseason. OKC Thunder laban sa Detroit Pistons. Umpisa na natin agad ito. First quarter natin, mga idol, Chet sumabay sa dalawang poster attempt. Parehas niyang na-foul yan at sumakit pa nga kanyang tuhod matapos niyan. At ito namang si Ausar Thompson ng Pistons, 5 points agad and assist para lumamang ang kanyang team 11-5. Hirap nga sa first quarter ang OKC Thunder dahil sa laki ng lineup at haba ng mga players ng Pistons. Pero wala namang suko itong si Holmgren. Nilamon, mga idol, ang dunk attempt ni Duren. GUMANTI nga matapos siyang dakdakan earlier in the play neto ni Duren. Ganito pala siya gumanti. Tumulong na nga rin, mga idol, si Jalen Williams para makadikit na ang OKC 16-13. Sa huli nga ay magandang back and forth ng opensa ang ating nakita at talagang fast-paced play ang laruan natin. Pero ang Detroit still holds the lead 27-23. Second quarter naman natin, Marvin Bagley wants a piece of Chet and successful yan, mga idol, sinalpakan. Pero once again, Holmgren takes revenge, mga idol, and end one play at the other end, pinaupo tuloy itong si Bagley. Lumamang na rin dito ang OKC, mga idol, dahil nga yan sa kanilang nag-improve na defense. And itong si Holmgren, mga idol, pinalaki pa to 40-31 ang kanilang kalamangan after ng offensive and defensive plays niya. Naging battle of adjustments nga tayo, mga idol, sa last minutes ng labang ito sa second quarter. Defensive adjustment ng Thunder, pinatirang mga Pistons players sa labas, nagbigay ng 12-point lead sa kanila. Pero dahil nga sa run and gun style offense ng Pistons ay nakabalik sila sa laban 54-49. Si Chet may 10 points, 4 rebounds, 3 blocks laban nga sa 13.7 rebounds, 2 assists ni Ausar Thompson. At dito naman sa ating third quarter ay inupo na nga, pinahinga na itong si Chet Holmgren matapos ng magandang paglalaro niya sa first half. At ngayon ay lumipat naman tayo sa isang game pa natin ngayong araw, Boston Celtics laban nga sa Charlotte Hornets, kung saan pinatikim ng Celtics itong Hornets kung ano ang kinaibahan ng championship team at ng isang team na gustong pumasok sa playoffs. Well, final score natin 127-99 at ang una si Brown 20 points in 23 minutes at ito nga si Kristaps 14 points, Jrue Holiday 11 points, 7 assists, 3 steals, Jayson Tatum 11 points. Damang-dama na talaga, mga idol, ng Boston Celtics ang napakagandang epekto ng kanilang dalawang player, Kristaps Porzingis pati na rin si Jrue Holiday. Para naman sa kabilang team, ang pumalag, mga idol, ay ito na nga si LaMelo Ball, 16 points, 5 assists, Terry Rozier 14 points. Pero mga idol, hindi nga sila pinalad dyan at talagang tinambakan ng team ng Boston Celtics this last preseason game nila.